Tay na! Ayan na! Ayan na! Putang ina, dinamay pa yung jowa. Woo! Damay yung jowa, gagi.
Ay! Sus ko, Ginoo. Bakit mo binangking? Aya, takbo.
Ali na oh. Anto. Antulin eh. Wala na. Dali. Tulin eh.
Okay lang sana siya madisgrasya.
Binengking ang back ride. Eh dapat talaga hindi binibengking ang back ride eh. Nakita ko siyang tulin eh. Ako. Ay, yari. Wala yan daw oh. Siyempre, dami na naman mga chismoso, chismosa dyan. Ayan oh. Siyempre, nandun si Kaligid. Dali. Hoy. Ayan, mga master. Yan po ang ganap ngayon dito. Unang-una. Ah, binengking pa ba? Bat. Mga master, bata, mga kabataan pa. Mga bata pa, mga master. Mapupusok pa yan sa ano, sa paglalaro. Ingat lang. Eh, eh malamang nakunan niya nila. Nakunan niya ng mga vlogger dito, siyempre. Walang makaka... Higang, higang higa talaga?
Kayo eh.
Eh, higa talaga?
Kala ko man. May sticker ka ba ba?
Ha?
May sticker ka ba?
Wala.
Itong gulong niya, binangking niya.
Oh.
Puta, nagkusino tuloy yung tuhod ng babae.
Yun oh, yun ang kawawa, no, back ride.
Kasama ba nila yung nakamotor?
May, may mga kasama ba sila? May mga kasama? Binengking eh, no? Sagad eh.
Isa lang.
Mahaba. Sa saan nag-umpisa dito?
Diyan pala humihiga na, pero doon siya bumaksak na, doon na siya sumadsad.
Doon na sumadsad.
Doon siya.
Ayun oh, oo, oh, dito.
Wala, pag matuling ka talaga dito, manipis.
Ang liit ng gulong niya, oh.
Ay! <laughs> Tingnan natin yung gulong ha.
Hindi, hindi na gumana to.
Akala ko di niya pipilitin eh. Pinilit niya pa eh.
Ay, grabe, ang liit ng gulong.
Liit ng gulong, oh. Liit.
Pilit.
seventy eighty by seventeen unahan, tapos yung hulihan eighty eighty by seventeen.
Drag race. Pan drag race yan.
Ah. Hindi pang banking.
Semi.
Umikot siya sa inyo.
Semi drag race to, hindi pwede pambangkingan yung gulong na yan.
Wow, yung
Patay. Tapos binitbit mo pa yung motor.
Nangangamoy hiwalay.
Ay, ay, nakasimangot yung ano.
Sino yung ganito eh? Butas yung pantalon.
Mukhang galing pa sila sa camping.
Malamang galing pa ng Quezon to.
Oo.
May dala pang tent eh.
Ang nipis nito, hindi to pang ano, hindi pang bengkingan yan.
Hindi, yung nipis niyan eh.
Tsaka ano eh, beast yan eh.
Saka manipis yan.
I-slide talaga yan.
Pag gina, ito na lang ang kakapit. Ang tigas pa ata ng gulong.
Sumayad yung ano niya eh. Sumayad yung sa may C-stand niya eh.
Tigas pa.
Ito,
Upos oh.
ayan, upos oh.
Haba ng ano, haba ng...
Bilis, ang bilis ng takbo niya.
Ang bilis ng ano niya. Ang haba ng skin niya eh.
Ang bilis, ang, ang, ang bilis ng...
Pero ha, walang masyadong gasgas ha, yung motor ha.
Eh, kabila, kabila.
Ah, sa kabila. Ah, ito pala.
Kambyo, balik baluktot.
Oh, wala, napalit.
Yung baluktot yung kambyo.
Palit na to, palit na. Ay, ito magagawa pa to.
Oh, tubo lang naman, ano.
Tu- tubo lang to, may ano, may tuwid lang. Oh.
Kaya ako, hindi ko kaya. Ibibanking mo yung ganyan kanipis. Tangina,
Delikado yan, manipis yan eh. Oh.
Hindi.
tambutso.
Okay lang sana kung hindi siya naka, ano, hindi siya naka-putris.
Sumaya.
Siguro yung mababangking niya pa yan. Pero kung nakaputris eh, sasayad talaga yan eh.
Kasi ganito
Wala.
Tagas pa ng gulong.
kalaking gulong.
Oo.
Hindi talaga design yan pang ano.
O, so tambutso, palit.
Ah, pang city driving lang talaga yun.
Pangrektahan lang yung gulong na yan, hindi pwede pang bangkingan yan.
Ano, palitan ng tambutso.
Meron din ako doon, ano no.
Ganda pala ng pipe niya eh, oh.
Yan yung una ko.
Kaya nga, P R C ata.
Ayun yata.
Ayan, dami ng ano.
Tatay.
Ayusin na natin to. Ayusin na natin to bago, ah, punit na eh. Hindi na pala ito maano.
Tangina, A B S. Kaya pa naman ng jowa niya.
Aray. Kawawa naman. Buti napunta sila sa damuhan. Ayan. Okay na to.
Palit na to. Ang kalalaki nito.
Ay, ito palit na to.
Punit eh.
Oo. Ito, ano, tubo lang yan.
Oh, parts out na ba?
Eh.
Ganda pa naman ang gulong sana.
Part, parts out na.
Tubo lang yan, tubo.
Oh, palit na tayong tambutso.
Tuwid natin, tuwid.
Kaya nga.
Kalso tapos dito.
O, baka matumba naman, ha. Yan. Konti pa. Ano naging itsura ng cambio? Parang iba na.
Ganda ng gulong. Boss, ganda ng gulong kaso
Yan, pag ganyan.
Bumabagpak din lang yung preno niya sa una.
Hawakan ko, baka bumagsak naman.
ako nakarinig ko, same lang din ako eh.
Yon. Sige, malapit na.
Ganda lang yung motor. Same lang din ako.
Eh, hindi, lag lagyan ng tukod yung katala. Lagyan ng ano, tawag nito?
Ano, ah, galing nga lang.
Yung ano, ito.
Wala nga tayong pasuot eh.
Ito. Ito.
Wala na akong tinapin.
Ah, sige, hawakan ko. Ikaw magsuot.
Ay, biglang mabawali eh.
Oh, teka lang ha. Oh, game. Oh, game. Iyaar ko. Putang inang init. <laughs> Yo, konti pa. Okay.
Yan na. Yan pala eh.
Dala nila to?
Hindi na tumatama.
Ayan.
Pre?
Tapos, konti pa.
Dal Okay, dala yan?
Konting ano pa.
Taas ng babae, tanga na kasi.
Konting baba pang ganun. Eto naman.
Tama na yan.
Ang galing.
Didikit na eh.
Okay.
Ang galing.
Ayan, luluwag yan. Lalayo yan.
Yan, nagpaalam naman ata. Sabi, oo, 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 ayan na, oh, babangking na tayo.
Ayan, ayan.
Kapit na. Eh, medyo humigat yung babae.
Ayan na.
Yung concept niya Malaysian. Malaysian concept.
O, ayan. Pwede na yan. Makauwi lang. Okay.
Ang galing talaga ni Bossing.
Kaso pag
Ayos na. Okay na.
umano lang namin yung ano, di, di pa namin pinandar.
Makakauwi na.
Ay, ayos na yung cambio.
Makauwi kami?
Oo, makakauwi kayo.
Hmm, may dala pa naman pala kayo nito.
Galing araw sila sa ano, camping.
Ay, ito naman na ano lang yan, may
Pahinga muna kayo. Makakauwi naman kayo niya. Okay na yan. May ano na.
Okay lang yan, motor lang yan.
O, ayan po ang ganap mga master. Okay na, naayos na namin. Pwede nang makauwi. Commander na.
Naka ano lang to.
Okay, five. Ah, gastos siya.
Pare-pareho siya, Aerox R fifty, para pa nakaano lang yan dyan.
Nakasuksok lang. Yan, punit na yan. Hindi na maano.
Maliit yung gulong.
Linisin na lang para hindi halata.
Sino lang, no?
Grabe, mga racing man. Racing!
Huwag kayo kasing magre-racing para hindi kayo sumisemplang. Diba? Tsaka huwag kayong dapat tatangaliin para nakukunan nyo.
Tama, oo, tama. Number one dito, bawal tanghaliin.
Tinatanghali kayo eh. Ayun, oh.
Tinan nyo kami, tinanghali.
Oh. Ako alas sais.
Walang hapunan.
Eto malupit. Ako alas sais pa lang dito. Pero hindi ko nakunan. <laughs>